Sobrang scary ng mga ano. Kaya minsan mas gusto ko may kasama sa condo. Kahit matulog lang doon, at least kasama ko sila, ganun.
Meron akong kwento yung sa condo din.
Ko?
Hindi.
Kala ko condo ko eh.
Ba't sa'yo?
Kala ko condo ko eh.
So ayun nga, so ako paakyat pa lang ako ng condo ko. So habang umaakyat akong ganyan, may naghihintay na mama. Tapos yung mama, hindi niya pinipindot yung button pataas sa harap ng elevator.
Ah, sa harap ng elevator.
So ako, pinindot na yung elevator para bumukas. So sabi ko, going up, gumanyan ako. Tapos hindi niya ako sinasagot. Sabi ko, syempre, bilang mabait ka, going up. Tinanong ko ulit, going up po. Tapos biglang nagulat siya. Para siyang nagulat na hindi ko alam. Tapos hindi niya ako kinausap. Pagpasok ko, pumasok din siya. Tapos pumindot na ako ng floor ko kung saan ako pupunta. Siya, hindi siya pumasok. Ngayon, nandito lang siya sa gilid ko. Nasa peripheral ko.
Oo.
Sabi ko, what floor po? Kasi syempre matanda na, gusto ko rin pumindot para at least di na siya mahirapan. Hindi siya pumindot. So ako, under the impression ako na iisang floor kami. Kung saan ako bababa, baka doon din siya.
Nag-assume ka, oo.
Oo, nag-assume ako. Tapos, sabi ko, something's wrong. So, paakyat ako ng paakyat. Tapos, palapit siya ng palapit. Parang pakonti ng pakonti. Kung hindi siya sobrang lapit, parang palapit lang siya ng palapit na ganyan. Sabi ko, parang may mali. May something wrong. Kasi nga, hanggang sa nandun na siya sa likod ko. Kasi nasa harapan ako eh. So, nandun na siya sa bandang likod ko. Adjacent na siya sa akin. So, bumukas na yung floor ko. Pagbukas ko ng floor ko, tawag dito, di, labas ako kasi feeling ko hindi na tao yung nasa likod ko. Tapos narinig ko siya, binilisan ko yung lakad ko ng konti. Tapos narinig ko yung yapag, bumibilis din. Tapos tumakbo ko, tumatakbo na din yung nasa likod ko. So tapos ganyan, nung nandun na ako sa may ano ko, yung sa, buti na lang, ang bilis kong hindi kasi ako nagla-lock ng condo nun eh.
Oo.
In-unlock ko yung, ginanyan ko yung ano, tapos pasok ako sa loob. Tapos meron ako laging Himalayan salt sa gilid ko. Sinabuyan ko ng Himalayan salt yung ano ko. Tapos ito na, pagpasok ko ng condo ko, may gumaganon ng doorknob.
Doorknob.
So si Matapang, silip, may walang tao.
Oh my God.
Nanginginig siya.
The reason why I wanted to talk about horror stories is because alam ko itong dalawang to yung pinaka maraming ganun na experience sa Team Bardagulan. I know I've spoken with Vrix before with his spiritual connection, and ikaw,
Di ba ginanyan mo si Nico?
o basta, hindi namin i-share yan. Pero alam ko malapit ka sa mga spiritual Taoism. I don't know, what do you call it? Basta yung malapit sa spirits or something. He believes in a lot of spiritual stuff. And ito naman, di ba, grabe, parang may bagong horror story siya every time you watch her live. Tapos minsan, naalala ko yung ano, yung live mo sa bahay ka ni Vrix. Tapos biglang may nalalaglag ng mga gamit.
Ni Vrix.
Hanggang ngayon, natatakot pa rin ako pag lumalabas yun sa algo ko.
Nung pumunta ako sa bahay ni Vrix, like, I feel something na mabigat talaga.
Ganun ako namimili ng bahay.
When I go inside, especially in his room, sobrang bigat. Mararamdaman mo yung energy ng bigat. Kasi ano yun eh, parang nung mag-isa ako, iniwan niya ako doon. Hindi naman kasi yung headband ko nun yun kaya nalaglag eh. Pero mararamdaman mo may bigat siyang something na namimili ng tao na papasok. Ganun yung nararamdaman ko sa kanya.
May mga, like for example, yung mga nag-sleep over doon. Kaya ayaw nila sa room ko nag-sleep over. Di ba, mga gustong matulog doon. Kasi syempre, tabi-tabi kayo, di ba?
Ang itim pa naman ng room mo.
Totoo!
<laughs> Hindi mo makikita.
Totoo!
Pag nag-sleep over sila doon, lagi sila nag-sleep paralysis.
<gasps>
Kaya ending, lahat ng kaibigan ko natutulog doon, sa kabila lagi.
Tapos laging ano pa naman, laging doon pa naman dapat mag-sleep yung nagbabalak yung sleep over yung Team Bardagulan <laughs> sa kanila.
Matakot.